Hello everyone! Welcome back again to my YouTube channel. This is Marj Simplicity's Vlog. Merry Christmas everyone! So ayan guys, malapit na ang Pasko. So tapos na ba kayo nag-decoration? So ayan guys, wala talaga sa isip ko guys na mag-decoration kasi last year, ah, uh, nabwisit ako guys dahil sa pusa. Diba alam nyo naman na ang pusa, maligalig. <laughs> Yung mga sabit ko sa Christmas tree, pinaglaruan nila guys. Nainis talaga ako. Parang ako lang tao dito sa bahay. Hinayaan na lang nila ako guys. So naghinto ako guys. Niligpit ko lahat yung mga decoration, pati na yung setup ko sa dining table. Niligpit ko guys. So ngayon guys, wala talaga sa isip ko na mag-decoration. So ayan, kasi sabi ni Bunso, mag-decorate daw tayo kami sa Christmas para daw ah, may spirit ang Christmas ba. So, ay ko kung gusto, sabi ko guys, kung gusto nyo kayo mag-decorate kasi last year nabwisit tayo. Nabwisit ako, ayaw ko nang mabwisit <laughs> ngayon. Kasi guys, ang pusa talaga hindi mo maiwasan. So, kaya, kaya bantayan talaga. So, ayan. Yung day off guys, so nilabas ni Daddy yung Christmas tree, mga, yung mga niligpit namin mga decoration. Hindi kami bumili guys, parang ano lang namin ba, ginagamit-gamit lang kasi sayang naman. Tapos, ano yung sayang sa pera ba. So, pinag-ano lang namin yung mga uh, Christmas decoration, niligpit. Tapos, ayan, ibalik na namin. Pero, another design na naman. Yung kung may maisip kaming bagong design. So, ayan, yan naman ang isi-set up namin. So, ayan guys, samahan nyo kami sa aming pag-decoration guys. Yung simpleng decoration lang para after ng Christmas or New Year. So, madali lang tayo magligpit guys. Kasi, yung mag-decoration tayo, di ba, excited. Pag after na guys, nakakatamad magligpit, diba? O, sinong relate dyan? Ako lang ba? <laughs> Okay guys, marami na akong daldal dito. So okay, magpatuloy na tayo guys. Okay, let's go!
So, ayan guys, nag-voice over lang ako guys kasi may music. So, ayan guys, ang sabi ko pala dyan, so naggawa ako ng ano ba, pa-welcome. <laughs> So, naulit-ulit lang. So, ayan guys, kinuha na ni Daddy yung mga uh, niligpit namin mga decoration. So, <laughs> yan mo yung ano ni Santa Claus. So, okay guys, simulan na natin guys. So, ayan, na uh, ini-install na ni Daddy yung Christmas tree. So, siya na naman guys kasi last year ako. So, ngayon hinayaan ko siya <laughs> na mag-assemble ng Christmas tree. Pero ako yun ang ano, nag-design guys ba sa Christmas tree. Tapos yung nag-design ako sa Christmas tree na ano ko talaga guys, hindi kasi ako marunong mag-ano, yung magandang uh, decoration sa Christmas tree ba. Kaya minimikos-mikos ko na lang guys. <laughs> So ayan oh, tingnan nyo si Ophelia guys, hindi pa nga naka ano, natapos na mag-assemble. Ah, maligalig talaga. So ayan guys, para madali lang tayo guys, mag timelapse tayo guys ha. So ayan, ilagay ko lang dito ang aking kamera. Yan, nag-timelapse na tayo guys.
Ayan guys, pabilisan lang tayo para hindi kayo mainip sa aking video. So ipapakita ko sa inyo ang ating uh, natapos na decoration. So yung unang decorate ko sa Christmas tree, hindi ko nagustuhan. So tinanggal ko guys. So shortcut na lang tayo guys para mabilis tayo <laughs> matapos. So ayan, uh, before, before ko ipapakita sa inyo guys, so maglinis muna ako tapos naglagay ako dito ng cover ng uh, sofa natin guys. So ayan guys, let's go guys.
Ayan guys, maganda ba yung aking pag-decoration, lalo na sa pag-set up sa aking dining table? So guys, yun lang kasi ang kaya ng powers ko. Yun lang ang talent ko guys ba? Kunting talent lang, hindi tulad ng iba na maganda talaga. So, ah, okay lang yun guys, at least meron akong na-set up. Meron akong na ano ba. Ang importante nakapag-decorate kami sa ano. Yun kasi ang gusto ni Bunso na mag-decorate kami sa ano ba, Pasko. Para ma, parang ano naman, nakakalungkot, nakakalungkot sa bahay ba pag walang decoration pala, no? So, ayan lang guys, at least mm, may Christmas tree, may konting sit up. So, yun lang. <laughs> So, yan guys, hanggang dito na lang ang aking video. Thank you for watching and see you next time. So, ah, bago ako mag-end, kung ikaw ay bago sa aking channel, please don't forget to subscribe, i-click ang bell para ma-update ka sa aking mga upcoming videos. And please don't forget to like at comment down below. Okay guys, hanggang dito na lang. And Merry Christmas and Happy New Year to all! God bless you all. Bye-bye guys. See you next time. Marj Simplicity's Vlog.